Leni Robredo, puro trabaho, walang palusot.
Pero videographer, mga kabatang helmet, alam mo ba ang kaibahan ni V P Leni kay V P Sara?
Ah. Ano?
I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President twenty twenty-five budget proposal by question and answer, and I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal.
I would like to thank the Vice President for showing her true colors to the House and her lack of respect for check and balances and the separation of powers and accountability. We are a republic. We don't have a king or a queen. Now, Madam Chair, dahil hindi naman masagot ni V P Sara yung mga katanungan ng miyembro, may I move now to defer the, uh, hearing of the budget of the Office of the Vice President.
Recommended budget for the Office of the Vice President is six hundred sixty-four million eight hundred eighty-three thousand, Your Honor.
Mister President, no member wishes, uh, no member registered to interpellate. Maybe Senator Lapid would like to interpolate. <laughs> With that, Mister President, I move that the budget of the Office of the Vice President be deemed submitted and approved. I so move, Mister President.
Any objection? Hearing none, the budget of the O V P is, uh, deemed submitted.
Thank you.
I ask for one minute suspension, Mister President.
Thank you, Your Honor.
Ask for one minute suspension.
Session suspended for one minute.
O, di ba? During the term ni V P Leni or ni Mayora V P Leni, ang ayos, videographer, ng proseso ng O V P budget.
Siyempre.
Naipasa agad yan sa Senado.
Check.
O, di ba?
Oh, di ba?
Ibig sabihin lang nun, talagang may tiwala, may transparency and accountability si V P Leni. Hindi yung ganitong nangyayari kay Madam Sara Duterte na nagkaroon na ng hearing sa House.
Oh. Oh, may padila-dila, di ba?
Oh, ba't may dila na naman?
May sulsol. Oh, point of order.
Diba?
Point, dito?
Hanggang sa, ayun na nga, nagkaroon na siya ng impeachment case.
Ah.
Diba? Ang labo-labo, ang, ang, parang sarswela lang yung budget ng O V P na yan sa term ni Madam Sara Duterte.
Mm.
Pero kasi, kung meron naman talagang transparency and accountability, wala yung mga ganyang mga issue.
Oo, hindi magpapalusot ang asawa mong nagnanakaw sa'yo.
Grabe.
Hindi magpapalusot yung anak mong nangungupit.
Ang anak mo. Pero ayan nga mga kabatang helmet, kahit ganito lang kaliit ang binigay na budget during the term ni V P Leni as Vice President, mas na-maximize pa nga niya yon, di ba?
Ah.
Ang daming natulungan, ang daming mga proyekto, kaya nga nagkaroon ng angat buhay.
Oo.
Eh, kaya lang naman ito kay Madam Sara, di ba?
Oo.
Oh, sige, siya na nga yung sekretary ng DepEd. Ang dami pang napanis na mga Nutribun, o, di ba?
Hmm. Ang daming pera, di napanis, akalain mo yun.
Napanis, di ba? Sa warehouse. At yung mga laptop, medyo gapar.
Oh, napanis din.
Hindi.
Ano?
Sira, di ba? Hindi na nga yata na ipamigay sa mga guro.
Hmm, sayang naman.
Pero di ba, mga kabatang helmet, ang laki ng budget ng O V P under sa term ni Madam Sara Duterte, pero ano bang nahita ng taong bayan dyan?
Troll, pasok.
Oh, troll.
Troll, pasok.
Sana all troll. Pero kayo na ba? Nako, kayo na lang maging troll. Diyos ko, no? Hindi ka talaga mapapasana all eh, sa pagiging troll.
Ah, ay.
Pero mga kabatang helmet, ayan nga. Di ba? Kung wala namang nangyaring mga Piattos-Piattos, edi sana walang isyong ganito ngayon. Wala, walang kinaharap ang bansang Pilipinas na mga sarswela na impeachment issue.
Oishi! Huawei!
Gusto ko yung Erwin. Erwin Ewan. <laughs> Pero ayan nga mga bata helmet, i-comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo.
Ewan!
Kung ano sa tingin nyo yung pinakamagaling mamuno as V P, di ba? Kung si Mayora V P Leni ba o para sa iba, si Madam Sara Duterte?
Mm. Ah, travel and travel, travel lang, travel vlog.
Uy, teka lang.
Ah,
Dapat pala meron na siyang channel, no? Travel vlog.
ano? Yes, mas bagay. Dagdagan ng pondo pang travel.
Ay, di ba?
Bakit?
Teka lang.
Ano?
May nabalitaan kasi ako doon sa speech niya sa ibang bansa. Sabi ko, bar, nung humarap nga siya sa O F W kahapon ng Independence Day, ang magbabalik daw kay Tatay Diggs nila dito sa Pilipinas, lang iba daw kundi si Super Ate.
Oh. Oh. Ah! Si Super Ate!
Di, at ang speech pa doon ni Madam Sara Duterte, di ba nga, ang kapatid ni Madam Imee Marcos yung nagpahuli at nagdala sa The Hague sa tatay nga daw niya.
Sa Hague?
Kaya ang makakatulong daw at makakapagbabalik sa tatay niya, kay Tatay Diggs, dito daw sa Pilipinas, walang iba kundi si Madam Imee Marcos. Pero alam mo, Videographer, kung ako si Madam Imee, parang sampal sa akin yun.
Ah.
Kasi parang, ano yun, harap-harapan akong ginagawang tanga.
Eh, kasi naman ikaw, manipis ang peslak mo.
<laughs> In, pwede na ba akong point of order?
Magpa-point of order na?
Ako ba?
Order, pa-order, dila ka muna, tapos kumpas ka. Pupuntahin mo dun, pupuntahin mo, pupunta.
Ay nako, ayan mga batang helmet. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload namin ganap ni Bichuper. At abangan nyo kung totoo talaga na nahuli na.
Ang alin? Na. Sino?
Ayan ha, mga batang helmet, kasi ang dami na naglipa na ngayon sa SOCMED na nahuli na nga daw tong tao na to.
Sino yan?
Pero kasi, ang sabi ng iba, dinala naman daw sa Germany.
Oh, German na siya?
Eh, teka lang. Shepherd. <laughs> Pero ang tanong kasi dyan, bakit wala pa sa mainstream media kung totoo talaga? Kaya kailangan pa natin mag-abang, mag-research, at yung mga pangmalakasan na mga, ano nga yung sa atin?
Oh.
Alakdan.
Alakdan. <laughs> May umaalakdan.
<laughs> Alupihan. Ay, tagal yung alakdan natin para papunta yata sa ibang planeta ngayon, ha. Pero ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oo nga eh.
Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet in the book, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!